Bilis naman.
Oo.
Hindi. Ano talaga, hindi talaga boy, hindi yung logout.
Ah, sige, sige, sige.
Hello?
Hello, tara. Off-road tayo, daw tayo.
<laughs> Ikaw pala to.
Oh, Krolo.
Saan ba?
Go off-road daw, off-road.
Sino kasama? Madami ba?
Wala, naghanap pa nga eh.
Baka, sina J P ata eh.
Andun na, andun na iba eh. Na, na-skip eh.
Nandun na. Eh, nandito pa tayo eh.
Andito, andito ako sa tuners na, baliw.
Kaka, dito din ako eh.
Asa ka?
Dito sa, ano, sa B eighteen, sa loob.
Nasaan ka?
Sa loob.
Nang?
Ang tuner.
Asa labas ako?
No, tarantado, lalabas na ako.
Ah, papasok ako.
<laughs> Ang ina mo. <laughs> Hayop ka.
<laughs>
Ah, saan ka na?
Hindi ko alam eh. At nate, ano, pasok sa loob na ako.
Oh, hindi kita makita. Saan ka na?
Asa ka?
Hindi kita makita eh.
Asa ka? Dito, diretso ako sa loob, papasok.
Saan ka ba? Ah, papasok din ako.
Hello? Asa ka na?
Saan ka ba?
Dito, dito sa loob.